30. Ang pila ko, yan ako kasi nagpila ang mga tao yan. Dito pa ako sa 46. Yan, number 46. Yan, number 46 ko. Nakabayad na ako ng 50 pesos. Kuha ako ng medical certificate sa ano ko, yung nabungguan ako ng sasakyan na four wheels na iniwan ako. Oh, ayan ang mga tama ko. Tapos yung dito ko masakit. Ayan. Ayan, ang dami. <clears throat>